Mga kapatid, muli ay himayin natin ang mga kwento sa likod ng numero ngayong twenty twenty-five elections. Pag-usapan naman natin ngayon ang boto ng number two senatorial candidate na si Senator Bam Aquino na nakakuha ng twenty million six hundred thirty-seven thousand votes. At kung titingnan nga natin dito sa kanyang heat map, eh, karamihan ng mga lugar dito sa Lingayen-Lucena Corridor, eh, pasok siya sa Magic twelve. Kasama na dyan ang N C R, Calabarzon at Region three. Pero makita din natin dito, even sa Cebu na pinag-usapan natin, eh, sinuportahan ang karamihan sa mga kaalyado ni Pangulong Duterte, eh, pasok din dyan si Senator Bam Aquino at number six. At makita rin natin, may mga probinsya siyang napanalunan sa Mindanao. Ngayon, let's do a deep dive, mga kapatid. Pag-usapan muna natin kung paano ba ang naging botohan sa mga vote-rich provinces. Napag-usapan na natin ang Cebu, kung saan number one si Senator Bong Go with one point eight million votes at yung top five nga ay mga kaalyado ng pamilyang Duterte. Pero makita natin at number six, that's Bam Aquino with eight hundred eighty-eight thousand votes at sumunod ang mga kaalyado ng P D P Laban, and then, uh, we can see Kiko Pangilinan at number thirteen, no? Pero si Bam, solid siya at number six. Now, let's go to the other vote-rich provinces. Mga pangalawa nga dyan, ang Cavite. Sino ang number one? Bam Aquino. Bulacan, sino ang number one? Bam Aquino. Pangasinan, sino ang number one? Bam. Laguna, Bam. Negros Occidental, Bam. Batangas, Bam. Pampanga, baluarte ito ni Lito Lapid. So si Lito Lapid ang nanguna. Pero who's the close second? It's Bam Aquino with six hundred twenty-eight thousand votes. Ang Rizal, sinong number one? Bam. Number ten, Iloilo, sinong number one? Bam. Nueva Ecija, number one, Bam. Quezon, number one, Bam. So mga kapatid, sa twelve na top vote-rich provinces, sampu dyan, eh nag-number one si Bam Aquino. Ganun karaming boto na yan, no? And most of these provinces, eh nandun din sa Lingayen-Lucena Corridor. So kung titingnan natin ang corridor na yun, kung saan forty percent nga ng registered voters ay nasa area na yan, it was Bam Aquino who's number one with ten million seventy-five thousand votes. So lagyan lang natin ng konteksto yung more than ten million votes na nakuha ni Senator Bam dyan. Ha? Yung ten million votes, kung titingnan natin ang ating senatorial rankings, ang number twelve spot na si Imee Marcos ay nakakuha ng thirteen million votes. Number thirteen, si Ben Tulfo with eleven point nine million votes. Si Bam, sa Lingayen-Lucena Corridor pa lang, ay nakakuha na ng more than ten million votes, mga kapatid. So ganun karami ang kanyang botong nakuha. Now, let's go to Solid North. Tingnan natin ang Region one.
Kung saan, alam naman natin na baluarte ito ni Pangulong Marcos. So it's Imee Marcos who's number one, number two si Erwin Tulfo, and number three si Bam Aquino sa Region one na baluarte ng mga Marcos. So Marcos Aquino, nag-iba na ang dynamics dito sa Region one. At kung titingnan nga natin, napag-usapan natin kanina na ang most vote-rich province sa Region one, ang Pangasinan, eh, sino ba ang number one doon? It was Bam Aquino. Okay? At kung titingnan natin dito ang Solid North, number one dyan si Erwin Tulfo, number two si Imee, number three si Bong Go, number four si Bam Aquino. So nakikita na natin ang formula, no, mga kapatid. Uh, si Bam was number one in Lingayen Lucena Corridor with more than ten million votes. May mga probinsya siyang napanalunan dito sa dito sa uh, Mindanao. Sa Cebu, he was number six. And dito nga sa Norte, eh talagang ang dami niyang mga areas na napanalunan. So let's do a quick heat map here comparing the votes of Senator Risa Hontiveros in twenty twenty-two, Senator Bam Aquino ngayong twenty twenty-five, and Senator Kiko Pangilinan in twenty twenty-five. So makita nyo nga mga kapatid, sa Norte, eh, nahirapang kumuha ng boto si Senator Risa Hontiveros, pero si Senator Bam Aquino, eh, sa Abra lang siya hindi nakapasok sa Magic twelve pagdating sa Norte. And then si Senator Kiko, eh, may mga areas din dyan na hindi siya, hindi niya napanalunan, no? Pero look at Mindanao. Talagang nahirapan kumuha dyan si Senator Risa ng votes. Same with Senator Kiko Pangilinan. Pero si Bam Aquino, eh, may mga probinsya siyang nakuha sa Mindanao. Also Cebu, napag-usapan natin kanina, he was number six there. Si Senator Kiko, eh, hindi nakapasok sa Magic twelve sa Cebu and finished at number thirteen. So may mga areas talaga si Bam na napanalunan na hindi nakuha ni Senator Kiko and ni Senator Risa noong twenty twenty-two. Ngayon, uh, just to end this uh, portion, pag-usapan natin quickly ang nangyaring, uh, ang nakuha niyang boto sa Mindanao. Eh, napag-usapan nga natin na ang Mindanao eh, solid south. At makita natin dito sa ating heat map, from one to twelve, eh, puro mga kaalyado ni Pangulong Duterte ang nakapasok dyan. Pero Bam Aquino was at number fourteen with two point four three million votes. So napakaraming boto pa rin nun at two point four three million. At yun nga, ang rason, no? If you have the Lingayen Lucena Corridor with more than ten million votes, had a really good showing sa Solid North, sa Cebu, pasok ka pa rin at top six, even though it was dominated by P D P Laban. At dito nga sa Mindanao, na kahit dominated by the allies of former President Duterte, eh meron ka pa rin two point four million votes. Eh dyan natin nakita kung bakit nga ba nakakuha ng more than twenty million votes si Senator Bam Aquino and finished at the number two spot behind Senator Bong Go. Muli mga kapatid, ako po si Edson Guido. Bilang Pilipino, bayan ang ipanalo.
Bilang Pilipino, Bilang Pilipino.